Mga pangga, ayan, for today's video, update tayo ngayon sa ating munting tindahan. Kung ano yung uh, ginagawa ko usually pagka nagsasarado na ako sa tindahan. So, syempre, alam ko yung may mga tindahan dyan, eh nakaka-relate kayo sa gagawin ko for tonight. Ayan, for today's video pala, kasi ngayon gabi eh. So yan, simulan na natin. Mga pangga, actually, every time na magsasarado ako ng tindahan ko, I make it sure na nagre-replenish tayo ng ating mga items. So, importante yan mga pangga, no, magre-replenish tayo sa ating item. Ibig sabihin nun, kung ano yung mga medyo konti na lang yung uh, nakasabit, uh, yung mga dapat nating dagdagan, dapat alam na natin mga pangga. Para tomorrow in the morning, fresh na naman yung ating tindahan, no? So, ayan, ito yung update sa ating tindahan for today. Ayan. So, nagawa ko na yung mga dapat kong gawin sa aking tindahan. Nag-replenish na ako. Ayan. Siyempre, yung mga sabit-sabit dyan. Ayan. So, ayan. Ito yung mga items ko ngayon. So, actually ngayon, it's already nine, nine fifty-four in the evening. So, usually talaga nagsasarado ko is ano, mga nine thirty. So, ngayon natagalan ako mga pangga, no? Naman yung items na nireplenish ko mga pangga, usually naman talaga yung mabenta is yung mga kape, yan, mga kape, ayan, mabenta yung kape natin, yan, mga gatas, syempre yung itlog, kasi talaga yun naman yung madaling bilhin ng tao at bilis maubos kasi yun lang naman talaga yung laging niluluto siguro dito, lalo na pag breakfast. Ayan, syempre yung ating mantika, ayan. Konti na lang din yung ating mantika, mga pangga, no? Ayan, klaro ba? Ayan, tapos, syempre, nagbumili ako pala ng uh, lagayan ng medicine ko. Yung mga binibenta nating over the counter lang na pwede nating bilhin. Yung mga, uh, tawag dito, yung mga emergency na medicines. Ayan, nag-replenish pala ako. Kasi ang gulo nung lagayan ko nung nakaraan, nagrereklamo yung <laughs> nanay ko. At syempre, hindi mawawala yung ating listahan, mga pangga. Para pagka yung nanay ko yung may iwan dito, pagka may bibili, hindi na siya mahihirapan magbasa. At syempre, malalaki na yung mga <laughs> nakasulat dyan. So, ayan, ito lang naman yung ganap ko. Uh, pagka, pagka ano, nag, nag, sasarado ako ng tindahan ko.
Um, kwenta-kwenta ng mga, mga nabenta. Siyempre dapat talaga pagka tawag dito, pagka magko-close tayo ng ating tindahan, alam natin kung ano yung mga nabenta. At syempre, kukwentahin natin yung mga pangga, no? Syempre, tuturuan ko kayo kung paano natin kunin yung ating tubo sa ating tindahan. Maliit lang naman yung ating, uh, benta mga pangga kasi village naman to. So, konti lang, konti lang talaga yung bumibili. Pero may panahon na, may panahon naman na malakas siya. May panahon din naman na mahina siya, diba? Pero okay lang yun, ganun talaga ang buhay. At least, diba, kahit papano nagkaka-income tayo. Ayan. Yun ang, yung malaking benta ha, kasi nakakahiya ngayon kasi konti <laughs> lang yung benta. Ayan, katulad nito mga pangga. So every time na nag-aano ako ng tindahan ko, uh, nakalista yan kung anong araw ngayon, ayan, kung anong araw ngayon, at kung ano yung mga nabili. Ayan, may mga erasure pa, nagkamali yata nanay ko dito. Ayan. So, ayan, nililista-lista natin yan. Ayan. Kasi importante talaga mga pangga na maglista tayo ng ating mga items kung ano yung nabibili para alam natin kung ano yung fast moving at saka yung hindi fast, hindi fast moving, di ba? At syempre malalaman naman natin yan pag every time na nag-check tayo ng mga items pagka mamimili na tayo, di ba? So, so nung July six, ang benta ko is eight hundred sixty pesos. Bukod yan sa mga Coke, ganon, kasi may mga binubukod namin yon. So, ito sa grocery lang to, yung dito lang. So, eight hundred sixty pesos, ita-times mo yan ng fifteen percent. Times fifteen percent, ang total niyan, eight hundred sixty times fifteen percent, one hundred twenty-nine yung iyong pera na tubo for today. Yan, for today. So, fifteen percent lang yung mga patong ng mga items natin, mga pangga, no? So, i-overall total mo yan, kung ano yung benta, magkano yung benta, benta mo ngayong araw na to, ita-times mo lang ng fifteen percent. So, yung fifteen percent na yan, ang kakalabasan niyan, one hundred twenty-nine pesos. So, so sa benta mo ngayon for today, ayan, sa benta mo ngayon for today, kukunin mo tong one hundred twenty-nine pesos, mga pangga. Ito na yung tubo mo, di ba? Ito na yung income mo for today. So, ang matitira, seven hundred thirty-one pesos. Yan na yung ititira mo sa lagayan mo ng pera na kung may mga bibilhin ka na item na kulang sa iyong tindahan, ito na yung iipunin mo kada araw. Actually, kada araw yan. Yan na yung mga pera na yan ang iipunin mo para ipang-replenish mo kung ano yung mga item na kulang sa tindahan mo. Pero itong mga tubo mo, katulad nito, one hundred twenty-nine, katulad ito, Konti lang tong benta ko kasi five hundred twenty-one lang kinabukasan. Tapos times fifteen percent, seventy-eight fifteen and seventy-eight pesos and fifteen cents lang yung nakuha ko. So, ito yung mga naiipon ko everyday. So, iba-iba yan mga pangga. Meron lang minsan forty-seven pesos. Pero ganun talaga ang buhay. Laban lang tayo. Meron minsan eighty pesos, ayan, sixty pesos, ayan. Pero okay lang yan. At least, diba, sabi nga ng mga Chinese, okay lang piso, tubo araw-araw. Basta lagi income piso araw-araw, may maipon din. Ganun daw yun eh. <laughs> So, yun nga mga pangga, no? So, nagets nyo na kung ano yung total ng benta mo ng araw na yan, ita-times mo lang ng fifteen percent at ang kakalabasan niyan is kung ano yung total nung, uh, amount ng araw na yung kakalabasan is yung, yung, yan yung tubo mo na kukunin mo at iipunin mo araw-araw. So, itong tubo mo na to, hindi mo yan ipang-ano ah, ipambibili ng mga pangre-replenish. Yung mga natitira, tulad nito, seven hundred thirty-one. Ayan, yan lang yung ibibili mo kung ano yung mga dapat bilhin na kulang sa tindahan. So, yan. Everyday yan mga pangga, yan ang ginagawa ko. So, katulad naman, halimbawa, may item ka. Ang bili mo sa item is twenty pesos. Pag magdadagdag ka ng uh, tubo, kasi may permit kami, so syempre kailangan, <laughs> hindi pwede yung ah, patungan mo lang ng tres yan, patungan mo lang ng four yan. Syempre, iba-iba kasi ang presyo eh, no? So, nagbabase talaga ako sa calculator. Halimbawa, twenty plus fifteen percent. Hindi. Dadagdagan ko siya ng three pesos. O, di. Yung three pesos, yun yung tubo ko. Ayan. Pagka halimbawa naman, sa isang, sa isang balot, halimbawa yung Fudgy Bar, eighty-eight point nine zero ang isang, ang isang pira, ang isang balot, i-divide mo kung ilang piraso yun. So, eight pesos and eighty-nine centavos yung puhunan bawat isa. So, mag-plus ka lang ng fifteen percent. Ayan. So, dapat ibenta mo siya ng, kasi round off na to, ten point two two. Benta mo siya ng twelve pesos. Ganun lang yun mga pangga. twelve pesos. O, di ba? twelve pesos times ten. O, di may one twenty ka. Minus mo yung puhunan mo, eighty-nine point nine zero. O di meron kang tubong thirty point one centavos. thirty pesos and one centavos. Ganun yung ginagawa ko mga pangga. So, yan. Yung ginagawa ko palagi everyday sa aking tindahan mga pangga, no? So, kung magkano yung in-income ko within that day, ita-times ko lang siya ng fifteen percent Kung ano yung total nun, yun yung tubo ko. Tapos yung matitira nun, yun yung iipi-, iipunin ko everyday para pagka mamili na naman ako ng mga kulang dito sa tindahan, may panggagamitan ako. Ngayon, kung magdadagdag ka naman ng puhunan, o I mean, magdadagdag ka ng bagong item, pwede doon sa naipon mo na tubo, doon mo kunin, di ba? Kasi hindi naman pwede na doon mo kukunin doon sa may mga naiipon mo na total kasi magkukulang naman. So kung meron kang every time na meron kang plano na idagdag sa tindahan mo, kuha ka na lang dun sa mga tubo mo. Kung magkano yung pinuhunan mo, syempre ililista mo rin everyday. Tulad namin ngayon dito sa Ozamiz City, meron kaming permit. So, halimbawa, one hundred twenty-nine pesos yung tubo ko, kukunin ko yung, ah, ah, pambabayad ko sa permit doon. Halimbawa, ah, ang quarterly ko is one thousand ninety-five. Ang quarterly, ibig sabihin, every four months, kailangan nagbabayad kami sa City Hall. Yun yung, ah, bayad sa permit. So, one thousand ninety-five yun mga pangga. So, within three months, three months lang pala, within three months, i-divide mo siya. I-divide mo ng three months. So, ilan ba yung three months? thirty, thirty, thirty. Palagay natin ninety days. So, dapat meron kang twelve point sixteen na ililigpit every day sa tubo mo. Halimbawa, nakakuha ka ng tubo na one hundred twenty-nine pesos. Ima-minus mo pa yung twelve pesos dyan. Bawa, hundred twenty-nine minus, minus twelve pesos. Ang maiipon mo lang, makukuha mo lang sa ipon mo is hundred seventeen lang. Kasi yung dose pesos, itatabi mo na yon para sa permit. Kasi kung hindi ka magtatabi everyday, mahihirapan ka na bultuhan yung pambayad mo sa permit. Yung ginagawa ko mga pangga, every time na may tubo ako ng araw na yon, ima-minus ko, may mabenta man ako or may tubuin man ako o wala within that day. Kailangan ko talagang magligpit ng dose pesos, no? So, ang hirap talaga mga pangga. Hindi ganun kadali yung sitwasyon ko dito na nagtitinda ako kasi maliit lang naman yung income namin everyday. Uh, pero at least kahit papaano meron. Saan ka ba makakakuha ng one hundred twenty-nine a day, di ba? Hindi ka makakapulot sa kalsada ng one hundred twenty-nine pesos. Pero okay na yun kasi ito namang ilaw namin, ayan. Solar naman yan. Hindi naman ako gumagastos ng uh, pambayad ng kuryente dyan. Ito namang ceiling fan namin, um, ginagamit lang naman yan pag may tao dito sa tindahan. Pag hindi na kaya yung ma- <laughs> mainit. Kasi minsan talaga, mainit talaga dito sa tindahan kasi wala naman kasing exhaust fan dito sa tindahan namin at kulob. At yun, binubuksan lang namin yan pag may tao. Tsaka pag feeling namin sobrang init ng uh, tindahan, ba't ang itim ng labi ko? Ayan.
Pag sobrang init ng tindahan, ibinubuksan namin yan para yung mga items naman ay hindi masira, lalo na yung itlog, ayan. Pero yung iba naman, mga dry, dry goods naman yan. So, safe naman siya. Yung itlog lang, kasi pangit yung itlog pagka nabababad sa sobrang mainit na area. So, pagka mainit na mainit yung tindahan namin, kinukuha namin yung itlog, nilalagay namin dun sa sala. Karoon lang kami ng excess na kuryente pagka nagluluto kami ng siomai tsaka siopaw kasi ini-steam yun, di ba? Pero feeling ko konti lang naman yung nadadagdag sa kuryente. So yun lang, every time talaga pagka may tubo ako within that day, binabawasan ko na siya ng twelve pesos mga pangga. Para hindi na ako mahirapan magbayad ng permit every quarterly. Kasi hindi ako nag-annual eh. Parang mas mahirap kasi pag annual, ayan. Ang hirap mga pangga pero tiyagaan lang talaga, no. Kasi buti na lang may trabaho yung asawa ko. So yung mga pangangailangan namin dito sa bahay, hindi naman namin kinukuha sa tindahan. Kung may kukunin man kami sa tindahan, we make it sure na binabayaran namin yun. Kasi tindahan yun eh. Hindi naman pwede na kung ano yung mga needs mo sa bahay eh. Dito mo kukunin sa tindahan, hindi mo babayaran. Eh di syempre, lulubog yung ano mo, lulubog yung tindahan mo. Mabuti na lang may trabaho yung asawa ko kasi yung mga pangangailangan namin sa bahay, hindi namin nakukuha sa tindahan. Mga pangga, sana nag-enjoy kayo sa ating mini vlog for today. Kasi wala talaga akong maisip kung ano yung i-vlog ko eh. So sana may natutunan kayo mga pangga na kung paano natin kunin yung ating tubo sa tindahan. Every time na naglilista tayo ng ating mga benta, kung paano natin kunin yung fifteen percent kayo, ilang percent ba kayo mga pangga, no? Kasi ako kasi fifteen percent, kasi syempre may binibayaran tayong permit. Pero at least kahit papaano may natutunan kayo sa ating pagkukwenta kung ano yung dapat natin gawin every, na, every time na magkasasarado sa tindahan natin, magre-replenish tayo para kinabukasan, kompleto na naman yung item. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan mga pangga, laban lang tayo sa ating munting tindahan. Kayo, ano bang diskarte nyo? Bye!